Tabunan tayo ng maraming istorya kaya nawawala yung human rights eh. Anyway, oo.
Tumahimik na muna tayo.
Oo nga, oo.
<laughs>
Pero ito, meron kasi kayong panawagan, lalo na ito dito sa, 'di ba mamaya pala may ICC, 'di ba itong appeals chamber maglalabas na ng desisyon para to decide once and for all na dito sa issue ng interim release ni former President Digong ni PRRD. Ano ho ba ang saloobin nyo tungkol dito sa posibleng ilabas ng ICC Appeals Chamber?
Well, bilang naniniwala po sa karapatang pantao, eh, kung talaga pong merong talagang nakita ng ating pong dating Pangulo, eh, hindi lang po talaga matanda na, kundi mahina at hindi niyo po kayang humarap sa ICC investigation, eh, palagay ko, eh, maganda po sana na ang ICC ay talagang magbigay na ng kapasyahan ng nauukol po sa kalusugan ng ating Pangulo.
Mm. Mm. Mm.
Kung halimbawa yan po interim release upang maging malakas muli ang ating Pangulo natin, bakit po hindi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Naniniwala po tayo that the President can face the allegations against him kung siya po ay malinaw ang kaisipan at malakas.
Mhm. Mhm.
Pero kung mahina po yan at may sakit po yan at talaga namang hindi na po pwedeng humarap pa sa ICC, eh bigyan po ng pagkakataon na interim release. Palagay ko eh sa kanya pong kalagayan, ay hindi naman po siya talaga maaari makatakas.
Okay. So, kasi nakausap ko kahapon si ICC to counsel ng ano, 'di ba? Itong si Attorney Kristina Conti.
Yes.
Mukhang sa December 5, December 12, mukha ba baka by next year pa yung decision na if he is medically fit to testify, no, si former President Duterte. Pero yung issue kasi mamaya is for on the interim release. So, kayo ho ba, you believe na dapat hindi napayagan ang interim release sa kanya?
Eh, kung halimbawa eh, he's still fit, no?
Mm.
Eh, sinasabi po naman ng Vice President, eh, he is fit at malusog po siya, eh, bakit hindi po siya pwedeng humarap?
Mm.
Pero kung talagang mahina po siya at talagang meron po siyang sakit, eh, mas maganda na tinamaigi po ng ICC ang mga bagay na ito.
Mm. Mm. Oh, open kayo if ever kung talaga hindi siya medically fit to testify.
Open po. Open po ako sapagkat naniniwala po ako na ano eh, na mas mahalaga yung kalusugan po ng tao, and I think that he could be able to face the allegations against him kung maganda po yung kaisipan niya at kung maganda yung kanyang pangangatawan.
Oo. Okay. Kaya nga payag kayo na
Eh, po naman eh, hindi pwede eh, hindi naman natin pwedeng pilitin yan.
Kaya nga, payag kayo if ever na bigyan siya ng pagkakataon for interim release for humanitarian reason? Yun ba yung, ha?
If meron pong dahilan talaga when it comes to humanitarian reason, why not? Why not?
Okay. Ano ho, in a third country or dito sa Pilipinas?
Eh, pagbigyan natin sapagkat, well, whatever the ICC would actually recommend, di ba? Kung yan ay sa ibang bansa na magiging maganda ang kalagayan niya and he could be able to have a real good medical examination o sa Pilipinas, whatever it might be, payag po ako dyan as long as our former president is medically fit to face the allegations against him.
Open kayo. Okay. Basta whenever the need arises na kailangan siya mag-testify, he should be available. So okay lang sa kanya, open kayo na bigyan siya ng pansamantalang kalayaan.
Yes.
Okay lang.
Yes.
Okay. Eh kasi medyo nagulat ako sa posisyon nyo ngayon. Dati kasi inaiba eh. Pero <laughs> dahil ngayon, nako-consider nyo yung medical condition. Anyway, oo.
Well, alam mo, kasi may mga pagbabago yan, Danny. I mean, he's not really getting any younger anymore.
Oo.
Now, kung talagang ini-insist ng mga anak niya na walang problema kay Presidente at he is okay and he is medically fit, but hindi, no?
Okay.
Pero the thing is, kung talagang sinasabi na meron siyang health condition na ganyan, eh, ako naman eh, naniniwala po naman tayo na I don't think of anyone that would be that is not medically fit to be able to face the allegations.
Okay.
Kung yan talaga medically fit yan, he can face all the allegations against him, but not, eh, pagbigyan natin, hindi naman siya makakatakas po.
Oo. Oo. Okay. Eh pero, oo. Pero yung issue kasi nung medically fit siya or what, eh sa ano pa, early next year, eh, ito mamaya itong interim release. So medyo mauuna lang itong interim release. Anyway, that's beside the point na ano. <laughs> Oo, Congressman. Pero itong gusto ko itanong dahil alam ko, parang nananawagan kayo sa ilang kongresista.
Oo nga.
Alam ko personally ikaw, gusto mong tulungan yung mga potential witnesses na gustong mag-testify sa Netherlands na tingin mo makakatulong para maisulong yung kanilang kaso laban sa ito nga, yung issue ng EJK. Tama ba?
Ay talaga pong gusto kong talagang tumulong personally. Kaya lang siyempre, yung pagtulong ko personally would not be enough. So ako, I am now preparing a letter of courtesy to our speaker bilang siya po ang pinaka-leader namin sa Kongreso na kung papayag po siya na bigyan ng kaunting budget kung meron pa po ang Congress tungkol diyan, o kaya naman eh bigyan kami yung aming committee ng pagkakataon na makiusap sa ilang mga congressman gustong tumulong personally upang matulungan po natin ang ating mga kababayan na hindi nila kayang pumunta. Alam niyo nung Quadcom hearing,
Yung mga mahihirap lang kasi, mahihirap, di ba?
oh, Danny, nung Quadcom hearing po namin, talaga nahihirapan po silang pumunta.
Tama.
Kaya kami po, tumulong po kami.
Okay.
Nagkaroon kami ng konting budget tungkol dyan.
Tumulong kami, nakarating po sa amin yung ibang mga biktima.
Okay.
Pero yung karamihan po hindi, talaga mahihirap po sila eh. Eh sayang po naman yung aming mga pinag-usapan sa Quadcom hearing kung hindi po magkakaroon ng pagkakataon yung mga biktima niyan that have been suffering for more than 8 years.
Pero
Ano po? Naging problem po ito eh. Can you imagine, 8 years na, hindi pa sila makamove on.
Pero yeah.
Eh, we really would like to have justice with them.
Pero
Eh, hindi po nila makuha yung justice sa ating bansa, eh, payagan na po sila na pumunta ng ICC.
so ibig sabihin, ang tulong na gusto niyo ipaabot eh in terms of travel expenses nito mga potential witnesses, mga kamag-anak na willing mag-testify.
Yes. Yes. Oo.
Mga ilan ho ba ito? Marami ho ba sila na tingin niyo makakatulong sa kaso?
Hindi ko pa ho alam. Inaalam po namin ngayon, I have already directed our COMSEC to find out from Attorney Conti o sa iba pang mga katulad ng paghilom na kinabibilangan po ng ating kaparian, kung ilan po talaga ang mga biktima na nais pumunta ron sa ICC to become witnesses. Yun po yung inaalam namin ngayon.
Okay. On another point, no, baka maubusan ako ng oras. Itong ano, sabi kasi ni Ombudsman Remulla, sabi niya dito sa investigasyon ng flood control mess, eh mukhang walo na eh, yung kinasuhan na yung congressman, di ba?
Yes.
Yung <laughs> mga supposedly contractors at saka congressmen may conflict of interest.
<laughs> Yes.
Walo na yan, ni-recommend. Hindi pa ni-recommend pa lang naman ng ICI at saka DPWH for ombudsman to investigate. Kasama diyan plunder.
Yes.
Sabi niya mga 15 pa more. So sabi niya mga 10% ang tatamaan dito, sabi ni Ombudsman Remulla. So sabi naman ni ano, where the evidence will lead us. Kayo ho ba nagwo-worry kayo na ito ay somehow eh na nababa ano ho eh nagkakaroon ho ng bahid sa institusyon niyo sa Kongreso?
Ay, ito yan. Eh, alam mo talagang maraming mga congressman ang worried sapagkat pati yung mga congressman na hindi po kasama dyan, na walang kinalaman dyan, na hindi alam po yung mga bagay na yan, hindi nadadamay.
Unfair, unfair.
Oo. Para po unfair sa amin na madamay kami, samantalang wala naman kaming kinalaman dyan. Kaya nga po sabi ko, eh, kung meron pong kinalaman ng ibang congressman natin, I think it's best for them to come forward na, no? Imbes na sila pa imbestigahan ng ICI o imbestigahan pa ng Department of Justice o ng Ombudsman, it would be best for them to come forward na and explain themselves. So dahil ang ICI naman eh, nag-iimbestiga lang, nagtatanong lamang kung talagang meron ka kinalaman dito eh. Pero the thing is this, we do not want that the whole institution be affected by all of this problem.
Kaya nga, yun na nga eh. 'Di ba? Oo, lahat lahat kayo na the drag eh into this mess. At syempre yung institution eh alam niya galit ho ang taong bayan, 'di ba?
Yes, totoo yan.
So yun na nga, kailangan natin na somehow to appease.